Bombo Justin. Ah, yung pagbanggit po ng name ko ay Jacynthe Zena Castillo po. Magandang araw sa inyong lahat.
Ayan. Miss Jacynthe, kamusta naman? Anong pakiramdam matapos po nitong uh, kompetisyon dyan po sa Miss Hundred Island twenty twenty-five?
Actually, hindi pa po siya nagsisink in sa akin. Feeling ko po talaga na may practice pa ako sa kinabukasan or may mga gagawin pa po ako. Pero ngayon po, sobrang grateful po ako, lalo na sa mga tao na nagsuporta sa akin all throughout. And yun po, sobrang blessed ko po na nanalo ako, and aside from that po, na may mga nakuha kong mga kaibigan, yung mga M H I sisters ko po.
Mm-hmm. Ayan. Miss Jacynthe, um, is this your first time joining a beauty competition?
Actually, it's my first time po. Pero nung around grade five po, meron pong school beauty competition. Pero hindi ko po siya masyadong kinonsider as a beauty pageant po talaga kasi para lang siyang extracurricular or event ng school namin. So ito po talaga ang pinaka first na beauty pageant ko po.
Mm-hmm. What made you decide, Miss Jacynthe, na sumali, lumahok dito sa Miss Hundred Island twenty twenty-five? Kasi sa pagkakaalam natin, mga ano dyan, mga kasali o kalahok uh, from different municipalities and cities dito sa ating uh, uh, province of Pangasinan.
Actually, ang nagsabi po sa akin tungkol sa event na po ito ay ang nanay ko at ang lola ko.
Mm-hmm.
And before po mag-start yung year, sinabi ko po sa sarili ko na may gusto akong gawin na malaki tsaka life-changing para sa akin po. Gusto ko rin po sana na may magawa ko para sa komunidad ko, na magamit ko lahat ng knowledge ko, ng talents ko po. And nung sinabi po sa akin ng family ko tungkol dyan, pinag-isip-isipan ko po at sinabi ko sa sarili ko na baka ito po yung calling ko na rin po.
Mm-hmm. Anong feeling? Kasi syempre, um, i- uh, bilang isang, uh, for sure, inaabangan mo din or nakatutok ka rin, no, sa iba't ibang mga beauty competitions dito sa ating province, uh, ano, and even sa mga ibang mga beauty contests uh, sa iba't ibang panig po ng ating bansa or ating uh, bansang Pilipinas. Um, meron kasi yung mga ano, 'di ba, mga lumahok na um, ilang beses na na sumali sa beauty contest. So parang uh, isipin mo, ay baka malakas siya or kasi ako first time ko, uh, mahirapan ako kasi sila, iba kasi kapag yung experience nandiyan na, kasi aminin po natin yan, ano, nakakadagdag ng confidence sa isang um, uh, sumasali sa mga beauty pageant, uh, Miss Jacynthe.
Actually po, nung screening po, tas natanggap po ako on the day itself, biglang dumating na po yung mga ibang kandidata at when I saw them walk, sobrang confident nila, parang alam na alam na po nila yung gagawin nila and admittedly, medyo natakot po ako kasi yun nga po, wala akong experience.
Mm.
Sila mga queens na po, tsaka ang gaganda nila, ang galing nila mag-project. And nung time na po na yun, gusto ko po talaga mag-quit kasi feeling ko parang hin- w- wala ako sa position, like hindi ako belong po doon. But then, nung sinabi sa akin ng family ko na itry mo lang, itulog mo yan, itry mo the next day. Tapos the next day, nakita ko kung paano sila mag-posing, makipagsalita, mababait po sila lahat. And parang na-motivate po ako na gusto ko rin po maging ganon. Gusto ko rin itry na maging ganon ka-confident. Kaya sobrang pinush ko po yung sarili ko na tinignan ko po sila hindi po as a competition, hindi po as kalaban or whatsoever. Tinignan ko po each and every one of them as my inspiration po, na parang sisters ko na rin po sila.
Mhm. Sa journey mo dito sa Miss Hundred Islands twenty twenty-five, ano yung bagay na masasabi mo na dito ka pinaka nahirapan?
Um, siguro po yung pag-believe sa sarili ko po.
Mm.
Kasi maski na kunwari po, nagpo-progress po ako minsan or nakakompliment po ako ng fellow candidates or mga directors or whatsoever, may time pa rin po na I would doubt myself.
Mm.
Especially if let's say nagkamali ako ng maski konti lang po. Parang naiisip ko na, ay, nagkamali ako, baka hindi para sa akin to or bakit mas nagpo-progress sila kaysa sa akin po, ganon. Pero yun nga po, at the end of the day, sinabi ko sa sarili ko po na andito na ako, ibigay ko na po ang best ko. Yun po.
Mm-hmm. Yes, Miss Jacynthe, kasi syempre pag sumali ka sa uh, ganyang mga klase ng competition, alam mo na na nandiyan ang mga sumasali. Syempre, beauty and brains, uh, syempre yung malakas yung loob, yung iba talagang, uh, di ba, talagang gagastos ka rin, di ba? Um, maglalabas ka talaga ng pera out of your pocket sa paggastos gagamitin from the uh, uh, damit, sa sapatos, sa makeup, sa lahat ng gastusin. Syempre sa mga trainings, di ba? Pag may pinupuntahan yung mga lugar, uh, pamasahe, o lahat, lahat. Um, what made you think, o ano, ano sa palagay mo yung um, masasabi mong pinaka-unique na meron sa'yo na wala doon sa ibang mga kandidata?
Para sa akin po, yun po yung pagtingin ko sa sarili ko po, na maski madami, may mga tao rin na hindi naniniwala na may kaya ko na manalo or maski makaroon ng posisyon sa beauty pageant.
Mm-hmm.
Yung sa akin po is lahat ng negativity na nakukuha ko, um, I change them for something that motivates me po.
Mhm.
Na sa akin, mas gusto ko na nalalaman ko kung anong sinasabi sa akin ng tao kasi for me po, ibig sabihin may nakikita po kayo sa akin.
Mhm.
And for me, ang pagkaiba ko is in every obstacles, in every challenges, mas determined ako na maresolba po yun kaso sa mag-give up or or mag-quit po. Yun po yung pagka-unique sa akin kasi mas gusto ko na may pinagdadaanan po ako para may matututunan din po ako.
Mhm.
Yun.
Ano naman yung pinaka, sabihin natin, pinakamasakit na narinig mo or nabasa mo na um, ipinupukol sa'yo ng mga, syempre, ng mga netizens, ng ilang mga tao na um, ayaw nila or hindi sila in favor na mapabilang ka dito sa mga kandidata sa Miss Hundred Islands twenty twenty-five? If there's any.
Ay po, yung actually, uh, after po ng pageant, syempre, hindi na rin po natin ma ma-avoid yung mga <laughs> bashers po. Um, yung ano po, mostly na sinasabi sa akin, kunwari like, masyado siyang maitim or nakuha lang niya through Q and A or mga ganun po na, pero sa akin po, kapag sinasabi nila po ako maitim, hindi maganda kasi ganito yung kutis ko, mas, um, mas nasa-strengthen po yung advocacy ko kasi as I've said from my speech sa Q and A, ang standard po ng iba ay magkaiba sa standard din ng iba.
Mm-hmm.
Kaya po sa mga kababaihan at sa sarili ko, ini-encourage ko po na wag niyong sundin or wag niyong, wag kayong masyadong magpa-apekto sa standards ng iba kasi sa kanila yon. Ang kailangan niyo lang isipin ay sarili mong standard kasi you can't please everyone and beauty is subjective. And at the end of the day, morena man o hindi, lahat tayo maganda po.
Mm-hmm. Ano naman ang masasabi mo? Kasi di ba noon, pag sinabi mong beauty contestant or beauty contest, yung mga sumasali, ah, yun na yung ano eh, kumbaga parang naset na standard. Matangkad, maputi, balingkinitan yung katawan, mahaba yung buhok.
Mm-hmm.
Pero as time goes by, napansin natin kasi tayo, palagi din tayong nanonood ng mga beau- iba't ibang mga beauty pageants, mga iba't ibang beauty contests, ah, local, national, or international. And napansin natin, no, yung ah, ah, pag-inog ng pag, um, pagtingin ng mga mga manonood sa mga sumasali sa ganitong klase ng mga patimpalak, nag-iiba na rin, di ba? Sa mga nakalipas po na taon, sa Miss Universe, meron na yung mga nananalo na ah, hindi maputi, di ba? Yung mm, mga um, dark color po sila o yung sabi natin na hindi nga standard na sineset ah, ng karamihan po sa mga ah, manonood. So ano yung feeling or ano yung masasabi mo dito sa progress na ito when it comes sa mga beauty contest?
Yun po, actually sobrang nakakasaya po kasi ngayon nag-e-evolve na po ang beauty pageants. Mas nagiging accepting po sa different kinds of beauty and ang para sa akin po sana ipagpatuloy kasi nga po ang beauty hindi lang siya para sa isang color ng kutis or isang mukha lang or ganito ganyan kasi lahat tayo create ni God na magkaiba, maging authentic, uniquely beautiful po. At ang mga beauty pageants po, yan ang pinakamagandang platform na ipakita ang iba't ibang uri ng kagandahan. Kagandahan sa pag-iisip, sa sa personality, or sa physical po. Kaya ang minsan po ang sinasabi ng tao, eh requirements yan sa beauty pageant. Requirements po siya, pero hindi siya pwede, hindi siya, hindi ibig sabihin na magiging standards po yun.
Mhm.
Pwede maging requirements ang height, pwede maging requirements kung taga saan ka, pero ang standard ng pagkita sa ganda, subjective po yun. Kaya dapat mas maging open pa po tayo sa ganun kasi lahat nga po tayo magaganda.
Mhm. Sa ilang buwan na journey mo, pinagdaanan mo, mga ginawa ah, dito sa Miss Hundred Islands twenty twenty-five, ano yung masasabi mo na um, tumatak sa isipan mo or nagbigay o naibigay na aral joining the contest?
Ang pinakatumatak po sa akin ay ang, ang buong journey ko po talaga kasi sobrang hirap din po ng pinagdaanan ko na feeling ko yung spotlight na sa ibang tao. Minsan, hindi ka talaga magiging <laughs> favorite or whatsoever or nakikita mo yung iba na, ay wow, ang tagal na nila sa ganitong industriya, may chance pa ba ako?
Mhm.
Pero ang pinaka-aral na nakuha ko ay to be grateful. To be grateful na binigyan ka ng chance na nandun ka. To be grateful na may mga taong may believe sa'yo, yung team ko po, pamilya ko, mga tao sa Sual, sa buong Pangasinan, na hindi ko po talaga in-expect na madami po magsusuporta sa akin, lalo na na hindi din po ako <laughs> masyadong kilala sa industriya na to.
Mhm.
So, yun po. Kailangan po natin maging grateful even in the little things at sa sarili po natin.
Mhm. Miss Jacynthe, ah, ano yung magiging ah, role or trabaho mo bilang isang Miss Hundred Islands twenty twenty-five?
Ang gusto ko pong maging role ay, one, gusto ko po magawa po talaga yung advocacy ko, which is action through immersion. Gusto ko po gumawa ng mga programs na ang mga donators or beneficiaries, ma-meet po nila personally yung mga taong tinutulungan nila para ma-immerse po sila at maintindihan nila kung bakit kailangan nila ng tulong.
Pangalawa po ay gusto ko rin maging simbolo ng empowerment at influence sa mga kababaihan na feeling nila they're not beautiful or they don't deserve to be in beauty pageants. Kasi as yun nga po, I stood there with all the negativity, with all the people who who don't believe in me. Pero andun po ako bilang isang simbolismo sa lahat na if kinaya ko, kakayanin po natin lahat.
Mm-hmm.
Yun po.
After, uh, after your joining ng Miss Hundred Islands twenty twenty-five, nakikita mo ba yung sarili mo na nakikipag-join sa mas, uh, um, mataas na beauty, uh, competition like Miss Universe Philippines, Miss Universe, uh, or ano pa mang, um, um, beauty contest, hindi lamang sa ating bansang Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa?
Kasi po as of now, not that much kasi po parang na-overwhelm po ako na bigla ako nanalo. And I want to do my, to fulfill my responsibility po muna as a Miss Hundred Islands Queen. But my doors are not closed to joining, let's say, Miss World or Binibining Pilipinas. And yun nga po, every year may gusto ko patunayan sa sarili ko na kaya ko po. So maybe, maybe next year, the following years, baka po sumali ako sa mga international or national pageants po.
Mm-hmm. How old are you na pala, Miss Ja- Jacynthe?
I'm twenty-four years old po.
May nagtatanong, meron ka na daw bang boyfriend?
Wala po. <laughs>
Yan, wala pa. Sa mga gustong ano ah, mga nagbabalak, wala pa raw pong boyfriend si Miss Jacynthe. Anyway, siguro ano message, especially dito sa mga kabataan natin, no, na um, in doubt na um, ipakita kung ano man yung meron sa kanila, um, lalong-lalo na doon sa mga gustong sumali sa ganitong mga klase ng competen- competition na katulad mo, nung una is um, in doubt sa sarili pero nakaya at kakayanin pa sa mga susunod if ever uh, gustong pang sumali sa iba pa pong mas uh, matataas na um, mga beauty pageants dito sa ating bansang Pilipinas.
Mm.
Go ahead.
Okay po. Um, inyong lahat, kababaihan or sa mga lalaki or anyone po sa kabataan, i-try nyo lang po. Try and try and try lang po kasi wala naman po kay, wala naman po mawawala kung hindi kayo nagtatry. And it's better than regretting it. At sa mga nagda-doubt po kung maganda ka or gwapo ka, lahat ng mga negativity na yan, gamitin nyo as something to empower you na, ay, na-notice niya na ganito ako, ibig sabihin, noticeable ako. And yung mind natin dapat mas malakas kaso sa mga negativity na to. Dapat malakas ang mind natin, ang heart natin, at always pray to God. Like, whenever there's negativity around you or bashers around you, handle it with grace. You don't always have to fight them. You don't always have to to say the same things back to them. Kasi at the end of the day, mas maganda na peaceful po kayo at ang focus nyo lang ay sarili nyo. Kasi sabi ko nga po, ang standard na kailangan nyo lang isipin ay ang standards nyo. Hindi nyo kailangan mang-impress ng ibang tao kasi ang sarili nyo lang po ang matitira. Yun po.
Ayan. Siguro sa mga mensahe rin sa mga nagpakita ng suporta sa iyong journey dito sa um, Miss Hundred Islands twenty twenty-five.
Opo. Madami po ang pasasalamatan. Ang unang-una po ay ang pamilya ko na maski nasi-stress na po sila at twelve A M or whatsoever para lang maka- matulungan ako. To my mom, my single mom who helped me all throughout, who, who is also my handler kasi wala po akong <laughs> handler ng pageant na yun. Sobrang thankful po ako sa iyo. To the people in Sual, the L G Us, mayors, vice mayors, Sangguniang Bayan, sobrang salamat po. Hindi ko pa talaga ina-expect na maraming susuporta sa akin na halos pumunta po kayo lahat doon sa Alaminos. To the people who supported me online kasi hindi makapunta or around the world, yung mga family ko po, thank you so much. Um, the L G U in Alaminos for taking care of us candidates. And Lumina, Lumina Events who made sure na maayos ang production number namin. Sobrang ganda po talaga. And of course, to my team, to my team who helped me so much, who cheered me up whenever I feel down, to my makeup artist, Prince Alegria, to my hairstylist, Elsa Fe, Carlos, my photographer, Anton and Steven and Miss Tamara, my gown na na-notice ni Catriona, Michael Miguel, and also to my M H I sisters, thank you so much for not making me feel outcasted, for helping me, for teaching me, and of course, my S Y P family, my law firm co-workers, thank you for giving me a chance to join this pageant as well and supporting me from afar. And to everyone else, maraming salamat po at sana nag-enjoy po kayo sa performance at sana na-inspire ko po rin kayo.
Ayan, maraming maraming salamat, Miss uh, Jacynthe Zena Castillo, ang Miss Hundred Islands twenty twenty-five.
Thank you po.
Congratulations again at sana um, marami pang pagkakataon na ikaw ay makapanayam namin dito sa ating himpilan.
Thank you po.